Makikita sa P O V ng netizen na si Anthony Intal ang usok na lumalabas mula sa isang pagawaan ng bakal sa San Simon, Pampanga. Sa kanyang Facebook post, isinaad niya ang pagkadismaya dahil wala na ang payapa at sariwang lugar na kanyang kinagisnan. Ayon pa kay Intal, hindi na raw sila makahinga ng maayos. Dahil dito, tinungo ng C L T V thirty-six News ang Barangay de La Paz sa nasabing bayan upang kumpirmahan ang P O V ni Intal at ng iba pang mga residente. Kakambal na ng usok na lumalabas sa factory ito ang mabahong amoy, amoy na nakakaapekto sa mga komunidad dito sa Barangay de La Paz. Matagal na panahon nang tinitiis ng mga residente rito ang sitwasyon.
Pag umuusok, amoy kuwan ba, mga bakal, ganon. Parang pabrika ng mga kaserola ba yan? O ano? Dito sa amin pabanda yung usok dito eh. Kaya ano, eh yun din daw mga taga-Sepo doon, no? Nagre-reklamo din. Maano din daw maamoy.
Pag lalo na pag umulan, ah, hindi ka talagang sasakit yung ulo mo, mabaho talaga. Ah, ano yung ma-explain ng mabuti kung ano yung amoy. Kami nga naka-face mask na, doble na yung face mask.
Ayon pa kay De La Paz Barangay Captain Ramil Mangay, nakakaapekto na sa kalusugan lalo na ng mga bata ang mabahong amoy.
Ano pa kaya yung mga bata or yung mga senior na talagang uh, malapit ng tamaan ng mga sakit pagka ganun ang naamoy nila. So meron na rin kami mga kaso na na-hospital sila, no, dahil, dahil nga dun sa usok na uh, naamoy nila.
Binisita na ng mga opisyal ng Barangay at Municipal Environment and Natural Resources Office o MENRO ang nasabing pabrika na sakop ng Barangay San Pablo Libutad.
Nakipag-usap din kami dun sa secretary nila, and then uh, nag-set nga kami ng meeting together with uh, Mister Marvin Miranda ng MENRO natin, no, na yun nga, uh, nangako sila na aayusin nila kasi uh, sinabi namin na talagang maraming nagrereklamo dun sa factory nila.
Inirekomenda rin nila na ayusin ng pabrika ang kanilang pollution control device.
Sinasabi nila na meron daw silang mga smoke uh, collector, uh, pero sa tingin ko hindi kayang i-absorb ng smoke collector nila yung usok na nanggagaling sa factory nila, kaya lumalabas sa warehouse.
Sinisikap ang kunan ng panig ng C L T V thirty-six News ang pabrikang tinutukoy ni Kapitan Mangay at ng mga residente. Bukas ang aming istasyon para sa kanilang pahayag. Liana Canilao, C L T V thirty-six News.